Dumadaan din ba sa inyo yung mga ads ng Lazada na to? <laughs> Bakit niyo ako binibentahan ng mga ganito? <laughs> Ito yung pinakauna ko nakita, kaya na-bother ako nung nakita ko. Parang gumanon yung mata ko. Ah! Ito, new latex rubber gummy transparent women's short. Una sa lahat, hindi ako nagwo-women's short. <laughs> Hindi ko alam kung saan galing yung picture na ginamit nila dito ha. Pero paano ako magkaka-interest na bumili kung ganyan yung itsura? <laughs> Tapos in-scroll ko ng konti, tapos iba naman yung lumabas. Aanhin ko yan. Tsaka bakit may bulitas dyan? <laughs> Ito finally, pwede ko na rin pakita. Ano to? Dent puller lever. Like, saan ko to gagamitin? Wala naman ako sasakyan eh. Tapos ito, sobrang random. Nadine Lustre Calendar 2024. Aanhin ko yan. Mukha ba ako may barbershop? <laughs> Kayo, bilhin nyo. Ito medyo interested ako eh. Medyo useful pa siya. Mosquito net tent kulambo. Ang cool kaya oh. Isang malaking tent na kulambo. 'Di ba? Hindi yung kulambo na parang nakasampay lang na ewan. Tapos ito naman yung sumunod. Poster ba to? <laughs> Or warning na tae ng aso mo, damputin mo. Ihi ng aso mo. Ano yan? Buhusan mo. I mean, may point naman yung sign pero aanhin ko yan. Saan galing yung data nyo, Lazada? Bakit ako magkaka-interest dyan? <laughs> Tapos ito, hindi ko alam. Ano ba to? Mga bangaw? <laughs> Ano to? Cactus Fairy Cactus and Succulent Mix Cactus. Baka may cactus to. <laughs> Kung una iniisip ko, baka meron lang ako na search or something, kaya sinasuggest sa akin to, somehow na-connect nila sa akin. Pero, anong na-search ko para offeran mo ko ng Missy Coordinate One Size Tops with Squat? Kung ano man yan. Ito, may gamot pa, SMP 500, SMP 250 Antibacterial for Dogs. Okay, ito useful pa, pero may vet naman malapit sa amin eh. So, ba't ko pa orderin sa Lazada? Bale, kung pagka-order ko niyan, 5 seconds, nandito na eh. <laughs> Tapos ito ah, hindi ko pwede mapakita yung picture eh, kasi sobrang ano eh. <laughs> 1 second hair removal Croea 4-in-1 electric hair removal. So, alam niyo na kung ano yung nasa likod nito. Paano pag nakita ito ng mga bata? <laughs> Tapos ito medyo baka pwede ko pang bilhin eh. May 36 by 63 inches local made mini billiard. So ito medyo cool oh. Tingnan mo kasi tangkad na ni Kuya yung billiard table oh. Ito okay lang, may interest ako bilhin yan kahit hindi naman ako nagbibilyar kasi wala lang, parang cool lang, di ba? Ito ang ganda ng caption oh. Pants ni Eugene. Eugene? Asa si Taguro? Natawa ko dun sa may caption or title so sobrang hindi nila alam kung ano yung tawag. Basta yung pants na lang ni Eugene. <laughs> O ito, maganda rin oh. Buy one get one heavy duty blender, ice crusher, shaver. Pwede to pag magbe-business ka ng mga halo-halo, ganyan, mga shake. Yan, ito talaga useful. Ayun yung mga ibigay nyo sa akin. Ito, gatas, 300 grams. Ba't pa ako order nito online kung dyan lang sa may kay Aling Bebang, may di ko na ito mabili. <laughs>